Isang masayang araw po. Ito ang ating mga initial selection ng Dumalaga pang replacement gilts po natin. So, initial pa lang po ito, pinili nila. Pipilian ko naman ngayon kung talaga pong maayos ang paa, dede at katawan. So, tapos po nun, ay babakunahan natin yung mga mapipili at yung reject po ay ibabalik natin dyan sa kanilang galaan para maging mga maisama sa mga litsunin. So ganyan po ang process namin. Pipili, tapos may second selection pa. Kaya one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine po ang kanilang napili. So titignan po natin na maayos pa ang mga ito at yung mga talagang quality lang ang ititira natin para sa ating breeding program. So ito po ang ating mga matatandang inahin nasa breeding pen one. Timely naman po ang ating pagkakalipat at biglang init po dito sa Pampanga. So yun po sila. May nag-iisa pong galing dun sa Lubluban. Ito naman pong ating mga huling iwinalay. Magkakaroon na ng kasunod na iwawalay dun po sa Weaning Growing Pen four natin ilalagay. Yung pinag-alisan po ay three. Yun pong hindi pa nagagamit. Nalinisan na po yun. Uh, yung damo-damo ang iniwan para po may makakain pa ang ating mga alaga pagtawid doon. So hindi na po ito ang ating bunsong mga iwinalay after this week. Uh, mamimili na po kami ng mga bagong iwalay dito po sa mga biik ng ating first breeding pen at may ilan din po dun sa second breeding pen. Almost fifty din po yung mga biik na aalisin na natin dito para po yung maliliit lang ang maiiwan dito sa ating first at second breeding pen. Ito pong mga ito, by mid-April, early May, pwede na rin pang deliver. So yan po ang ating mga alaga pa dito sa may unahan. Silip po tayo dun sa iba pa nating mga alaga. Next week po, ito namang mga biik dito sa na naiwan na, sa matatanda pa pong inahin dito sa breeding pen one ang ating gagawin. Pagkatapos po ay itatawid na namin sila kasama yung mga nakararami dun sa summer area ng breeding pen one.
So yan po ang ating mga biik dito. Bilog naman sila. Yan po yung inahin natin na umanak dun sa likod. Siyam po ang biik niya. Dalawa lang ang nabuhay. Hindi ko po sigurado kung dahil sa malaki at matanda na siya, hirap po sa paghiga na dadaganan po yung mga biik. Kaya nga po marami na tayong scheduled for culling dito sa ating mga inahin. Dito sa, sa mga naiwan na ito, meron pong isa na parang hindi na nabubuntis at meron pong yan na mahina na mag-alaga at meron naman po na mahina ng umanak. So evaluate po natin lahat yan at uh, ating eh, at atin pong ika-call out na yung mga mahina na po mag-produce. Dito po ay wala pang bagong naanak yung ating mga mas batang inahin sa breeding pen two. Pero meron na rin pong iwawalay sa mga ito. Meron pong ilang biik dito na medyo may edad na. At may ilan po na hindi pa napasama dun sa aming pagkakapon noong nakaraan. Kaya po tuturukan pa natin ng ivermectin, Respisure at magkakapon. Isasabay na po natin dun sa mga biik na nandito pa sa kabilang pen. So yan po ang ating mga breeder. Pasyalan naman po natin ang ating mga palakihin. So yung pong mga bagong dumalaga natin, wala nang laman. Itong temporary pen ng building number two. Gawa po ng naitawid na natin lahat ito, kasama po yung limang breeder dito doon sa ating second breeding pen. So ang may laman na lang po natin dito ay itong pen one, dito po sa harap unahan, yung mga palakihin, doon po sa may likod, doon nakalagay yung ating anim na dumalaga pa. Tapos po, itong second uh, weaning growing, dito naman po natin pinili yung mga dumalaga. So, dito rin po ibabalik yon kung may reject dun sa siyam na yon.
At yung mga iwawalay po natin ay dito naman mapapalagay sa ating third weaning growing pen. Yan po, kaya pinupulot-pulot pa yung mga sukal, pero hindi na po namin inaalisan ng damo para may added silang makakain. So dito po tayo maglalagay ngayong March. Yung mga aawati naman po ng April ay dito natin ilalagay sa ating fourth weaning growing pen. Yung pong second weaning growing ay mababakante hopefully po by this month. At the latest po ay early April, maidi-deliver ko na lahat yon. Tapos po yung last weaning growing natin na thirteen heads lang, ay fourteen heads po ang laman, ay mai-deliver ko naman ng mid to late April. Kaya po late to April to early May, yung mga huling iwinalay ay may mai-deliver na rin tayo. Ito po yung ating third breeding pen na pinagpapahinga ng maayos. Binabala ko po na yung mga batang dumalaga, pag nakastahan, ay dito muna namin itatawid. Kasi po medyo maliliit pa sila, baka po masyadong mabigla pagkasama yung ating malalaki ng mga inahin. So yung anim po at yung kasunod na mapipili ay dito muna namin ilalagay. Kaya lang po ay sasabog pa kami minsan ng apog dito sa area na may paliguan. Para po pag uminit pa nitong April at May, meron po silang mapapaliguan dito sa may likuran. Ito po kasing expansion area natin ng third breeding pen ay walang paliguan. Kaya dito po namin sila ilalagay, maluwag na maluwag po sila rito. So yung next na mapipili ay dito ko rin po ilalagay. Pagkatapos po nilang umanak, ah, pag inawat yung mga biik, isasama na po natin doon sa ating first breeding pen. Nakalaki na po sila noon, kaya na silang uh, serbisyuhan ni third. So yan po, sa ngayon, nakakapasok muna ang mga kambing dito sa ating breeding pen. At yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.